Saan niyo kinuha yan?
Eh, saan pa? Di syempre, dinugas namin.
Dinugas?
Ang ibig niya sabihin, nadulas siya kanina kaya masakit ang baywang niya. Diba? Masakit baywang mo.
Masakit na masakit.
Girls, sige, kain na.
Sabay na tayo.
Ay, hindi na, hindi na. Kumain na kami.
Oo.
Ha?
Di pa. Kumain.
Gusto mo?
<laughs> Ayoko. Kumain na ako.
Kakantok.
Gusto mo? Masarap ito. Naku! Kawawa naman yung aso. Mukhang gutom ah. O, sa'yo na lang. Kawawa ka naman.
Maswerte yung aso. Aw, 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 aw! Aw!
Bakit? Aso ka din ba?
<laughs> Hindi. Naipit lang yung balat ko. Sige, kain ka lang. Kain ka lang. Halika nga dito ang aso ka. Hmm? Hmm? Sinabi ko akin yan eh!
Naku, napulunan yata yung aso.
Ikaw talaga? Agawan mo pa ako. Akala mo ah. <laughs> Baka may lason. <laughs> Bigay ko sa aso, kawawa naman eh. <laughs> Oh, doggy. Oh. Oh. Mm. <laughs>
Teka, teka. Kontento na ba kayo sa buhay niyo?
Kami? Ay, hindi. May mga pangarap din kami. Nakikita niyo ba to?
Robin, ano yan?
Ito, formula ng sabong panlaba. Alam niyo ba, batang maliit pa ako, sinasaliksik na to ng lolo ko. Bago siya namatay, pinamana niya sa akin to. At ang sabi niya, pag ang formulang to nagawang sabon, ito na ang pinakamagaling na sabong panlaba. Yayaman na ako.
Ba, paano naman kami?
Kasama rin kayo.
Dapat lang. Linawin mo.
Mauuna na kami dahil marami pa kaming gagawin sa loob.
Oh.
Kami na magliligpit nito.
Kung ano man ang gagawin nyo, gawin nyo na.
Oo nga.
Kami na ang bahala dyan.
Kami na bahala.
Sige, thank you na lang.
Thank you. Thank you.
Bye.
Sige. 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 Ang tako pala ni Gretchen.
Asya nga! Girls!
May hapon, Ma.
Oh.
Magandang hapon ho.
Pa?
O Ronnie, mabuti na lang lagi mong sinasamahan si Bingbing.
Anong mabuti? Anong mabuti? Hoy, lalaki! Ikaw ba'y lumiligaw dito sa anak ko?
Papa naman!
Hiram!
Anong tanong nyo?
Bata-bata mo pa, bingi ka. Ang tanong ko, kung lumiligaw ka dito sa anak ko.
Naka, hindi ho.
Mabuti naman. Pero, hoy! Ba't ka lagi nakabuntot dito?
Aba, syempre naman ho. Shota ko na yata si Bingbing. Kaya kailangan ko siyang bakuran. Malay nyo, masingitan pa ako.
Ah, ganun. Hoy! Karon dayon, pauli ka sa Sugbo, adto ka dito sa eskwela.
Papa, pwede yun sa may dautan anak kung mag-on mi ni Ronnie.
Unsay daotan, ha?
Tumigil na kayo mag-aba dyan. Ikaw naman, Bert. Siyempre sa mga batang teenager, natural na magkaroon ng crush.
Oo. Natural din sa mga teenagers ang hindi makapagpigil sa sarili. Eh kung mabuntis itong anak mo, abe.
Ma, maasim ang sikmura ko eh. May magkang hilaw dyan.
Ano?
Papa naman, eh, hindi mabiro.
Mang Bert! Mang Bert!
Don Serafin, siguro by this time, nasa inyo na ang mga alahas. Excited na ako. Pwede na bang makita? Anong ae? Bakit hindi ka makapagsalita? Huwag mong sabihin may nangyari sa mga alahas na yan.
Meron nga nangyari.
Ano? Paano na yan? Pagtatawanan ako ng mga society editors. Ano na lang sasabihin nila? Na ako ay isang mayabang? Sinungaling? At hindi ko kayang bilhin ang mga alahas ni Princess Diana?
Eh, kung ano naman eh, yung mga alahas, eh, insured.
Kung insured nga ang mga yan, dapat ako ang tatanggap ng insurance money. Ako ang naperwisyo.
Alam ko, mapag-uusapan ho naman natin yan eh.
Dapat. If you don't come across, I'll sue you for damages.
Maasahan ninyo.
Senyorita!